Mga Lods, basahin natin. Marami pang problema ang mga Pilipino na kailangang bigyan ng solusyon. Hindi eleksyon ang sagot sa sikmurang gutom. <laughs> House Speaker Martin Romualdez. Hinggil sa patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may plano siyang tumakbo bilang Pangulo sa 2028. Grabe, no? Yung mga word na yun, eh, sikmurang gutom, maraming Pilipinong nagugutom, laylayan, di ba? <laughs> Sounds familiar. And sa totoo lang, yung mga ganyang statement, yung mga ganyang pabida-bida at saka kadramahan, lumang tugtugin na yan eh, no? Lumang tugtugin na yan, di ba, ng mga politiko. Kunwari, concern sa mga nagugutom. Kunwari, concern sa mga nasa laylayan. Kunwari, concern sa mga mahihirap. Yun pala, ginagamit na naman nila ang mga mahihirap, ang mga nasa laylayan, ang mga sikmurang gutom kuno, ginagamit na naman nila, no, para makuha ang atensyon. Pero sa totoo lang mga Lods, never, ito ha, nanalo, no, nanalo sila VP Inday Sara, si former President Duterte, and even Marcos, even President BBM, nanalo sila, di ba, by not using that word, no? Nananalo sila na hindi nila ginagamit, di ba, ang word na gutom, nasa laylayan, di ba? Nananalo sila sa eleksyon na hindi nila ginagamit ang mga mahihirap. Hindi nila ginagamit, di ba, ang mga nasa laylayan. Kasi nga, kitang-kita nyo naman ang totoong serbisyo, no? Kitang-kita naman ng mga tao yung totoong serbisyo ni President BBM, no? Kahit at that time, no, dati na wala siya sa posisyon, di ba? Pero talagang tumulong siya. Tumutulong talaga siya. Di ba? At yan din ang mga Duterte, no? Si VP Inday Sara and even former President Duterte, tumutulong sila na walang kapalit, tumutulong sila at nararamdaman mo talaga yung malasakit nila sa tao. Hindi katulad ng iba na palagi nilang sinasabi, no? Tutulungan natin ang mga nasa laylayan, di ba? Yung mga sikmurang gutom. Di ba yung mga ganyang style, hindi na yan umuubra eh. Yung mga papogi, no? Yung mga feeling concern, hindi na talaga yan umuubra ngayon. Kaya sa totoo lang, Speaker Romualdez, instead of using that word sikmurang gutom, just take the challenge at i-open book nyo, isa publiko nyo kung saan napupunta ang pondo nyo. Yon, ganun yon.
'Di ba? Hindi yung gagamitin nyo na naman ang mga mahihirap, gagamitin nyo na naman ang mga nasa laylayan, gagamitin nyo na naman, 'di ba, yung mga sikmurang gutom kuno. 'Di ba? Ba't di na lang ipakita nyo sa tao saan napupunta ang pondo nyo, ipakita nyo kung talagang concerned kayo sa tao. Dapat malaman ng tao saan napupunta ang pondo nyo, saan napupunta ang budget nyo. Hindi yung ang dami nyo pang sinasabi. Di ba, ginagamit nyo na naman yung mga mahihirap. Eh, hindi naman yan yung topic. <laughs> Hindi naman yan yung issue. Ang issue ni former President Duterte, i-lifestyle check lahat ng nasa Kongreso. Ang issue dito ni former President Duterte, i-open book at isa publiko nyo. Saan napupunta ang pondo nyo? Ha? Hindi issue dito, di ba, kung sino ba yung mga nagugutom.